Ngayon na ba ito, Yuel? Si Edniel, si Edniel Parrosa, itong ating R H fifty-two kumbachero ay uh, sumama pala sa pagpunta dyan sa, sa West Philippine Sea, uh, dyan sa Pag-asa Island, at meron siyang uh, report, yung runway daw dyan sa Pag-asa Island eh tapos na.
West Philippine Sea. Mm.
Ilan pang proyekto maka-, makukumpleto ngayong uh, twenty twenty-five ayon sa Armed Forces of the Philippines.
Mm.
Ito ang report ni R H fifty-two, Edniel Parrosa. Kami, Edniel!
Kami na, Jel!
Inaasahang makukumpleto ngayong taon ang ilan pang proyekto sa Pag-asa Island sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces spokesperson Colonel Francel Padilla, natapos na kasi ang extension ng runway sa isla na mayroong komunidad sa dulong kanluran ng bansa. Personal nating nasaksihan ang development sa lugar kasama na iba pang tauhan ng media. Mayroon ng sariling power source at desalination facility ang Maritime Picture habang ginagawa na ang hangar at wharf o pantalan ng Pag-asa.
So with that, kasama yan, no, sa ating Horizon three projects. And uh, yun nga, completed na yung hangar natin. Uh, konti na lang yung ini-aim natin na matapos. But tuloy-tuloy pa rin yung mga programa natin, not just for the Armed Forces of the Philippines, but for the whole island. So ang tinitingnan natin dito are multi-role facilities, no? Not just for the defense, but also yung H A D R natin doon. And of course, paggamit na rin sa ating communities.
Itong uh, dulo ng runway na ito ay katapat lamang itong uh, karagatan dito sa may Pag-asa Island kung saan nakita niyo, meron na pala yung uh, presensya ng mga barko ng China. Parang ginawa ng parking lot ito tapat na Pag-asa Island.
Hindi naman alintana ng A F P ang presensya ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa tinawag nitong Symbolic Maritime Patrol bago ang araw ng kalayaan. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.